Magandang umaga! Ako po si Teacher Himig, Planning Officer ng E C C D Council. Ngayong araw, tatalakayin natin ang ilan sa mga mahalagang bagay na dapat pag-usapan tuwing Parent Orientation para sa nalalapit na pasukan sa Hunyo. Anong curriculum ang ginagamit sa mga Child Development Centers? Ang mga pampublikong Child Development Centers ay gumagamit ng National Early Learning Curriculum o N E L C. Ang N E L C ay gumagamit ng Thematic Integrative Approach kung saan ang mga themes o tema ay nakabase sa developmental needs at interes ng mga batang naka-enroll sa klase. Ito rin ang nagsisilbing gabay sa paggawa at pagdisenyo ng mga karanasan o learning experiences at activities na tumutugon sa iba't ibang developmental domains ng mga bata. Ang National Early Learning Curriculum ay mayroong walong Learning Resource Packages o L R Ps. Ito ay mayroong suggested learning experiences para sa mga batang edad lima pababa. Ang Child Development Teachers and Workers o Service Providers ang gumagawa ng modifications o adjustments para masiguradong ang mga gawain sa loob ng center ay akma sa mga bata. Ito ay dapat nababagay sa kanilang edad, tumutugon sa kanilang developmental needs, nakabase sa kanilang interes at makabuluhan sa kanilang konteksto. Kaya naman, ang mga gawain sa mga Child Development Centers ng isang city or municipality ay hindi kailangan magkakaparehas. Paano natututo ang mga bata sa Child Development Centers? Ang mga bata ay natututo sa pamamagitan ng pagsali sa mga play-based at multisensorial na gawain sa Child Development Center. Ang pagkakaroon ng active at hands-on experiences katulad ng paggamit ng mga manipulatives, pagkanta, at paglalaro sa labas ay nagbibigay daan sa mga bata na tuklasin ang kanilang kapaligiran at makipag-ugnayan sa mga kapwa bata at matatanda. Ang paglalaro ang isa sa mga pinakamagandang paraan upang matuto at ma-develop ang mga bata sa mga Child Development Centers. Ano ang ginagamit upang masuri ang learning at development ng mga bata? Gumagamit ang Child Development Centers ng Early Childhood Care and Development Checklist o E C C D Checklist. Nahati ito sa dalawang record. Ang Child's Record one para sa mga batang edad zero to three years old at Child's Record two naman para sa mga batang edad three years and one month to five years and eleven months. Ang checklist ay nahati sa iba't ibang developmental domains. Ito ay ang gross motor, fine motor, self-help, receptive language, expressive language, cognitive, at socio-emotional domain.
Tandaan na ang E C C D checklist ay ginagamit upang masuri ang development ng mga bata. Ito ay hindi ginagamit sa paggawa ng medical diagnosis, pagtukoy ng intelligence quotient o I Q, at pagsukat ng mga academic achievement ng mga bata. Sana ay makatulong ito sa inyong pagsasagawa ng Parent Orientation para sa nalalapit na pasukan. Hanggang sa ating susunod na Facebook Live, maraming salamat po!